Hey, what's up mga guys? Welcome back to my channel. So, dugay-dugay ta wala ka vlog mga kadongski. So, karon vlog-vlog lang ta kay adto man ta og park. Silip-silip lang ko doon sa mga katikaran sa park karon. So, unta naaga pa ninyong mga suporta mga kadongski. Ug salamat kayo. Stay tuned lang mga kadongski. Sabay ko ninyo sa akuang pag laag karon o kauban ang akuang anak ug akong asawa. So mo ni akong mga kauban guys. Akong asawa ug akong anak no. So napa mi diri banda sa may sino yung street yama ko? Mabini Street.
Nox Coffee oh. Di man Nox Coffee man ko.
Oh, diri. Sarado man. So yun guys, napata diri padulong ta og park. Gyapon rin sa may Mabini Street. Ah, di ni Mabini Street oy. Bonifacio 3rd Street. Dini siya diri. Tara yang ko ano street. Bonifacio 3rd Street din siya diri. Baklay lang may kay short size. Mapawala sa fats. Nata diri sa may kanto. Diha ko na siya dito padulong hospital, National Hospital. Kani mo ni ang sige ni siya elementary. Ay, elementary.
Elementary School. Taon to na unsay pangalan. Murag Don Mariano siguro na diya. Don Mariano no. Tabok ta tabok. Ay sa. Gi. Ah. Kaya ata jining bataan eh oy. Oh, nahan kay plaster oh. Ito rin paglinog. Pero wala ra ni. Plasteran ra goods gyapon ni. Muni ang sulod. To dako kaayo nay oval. Ah, Don Mariano lagi. Don Mariano Marcos Elementary School. Dire na sa Digos City. Yun mga kadongski, naa ta diri sa may pasulod tag City Hall, lapos sa may Rizal Park. So ayaw mo kalimot sa akong pag-follow sa akong Facebook page di ay Kuya Dongx TV gyapon o sa akong YouTube channel. Thank you. So let's go. So man mga kadongski. Nata sa may likod sa City Hall. Bali gikan ta sa may Magsaysay nga eskwelahan. Yaagi ta diri. Ya Lapus. Eh, gawas na ni siya para Rizal Park. <laughs> Nana mi og park. So update lang guys. Yan guys, ana nami park guys, pating kapuyag baklay eh. Paulay sa niya. Nakita na ko ang dagway sa park. Yan guys, so naa ta diri sa may mga bike guys. So nakapili na akong anakens. So ipakita na ko iyahang lingaw niya karong adlaw, karong hapuna. Turaw. Oh, eh.
Tubang diri siyan. Hoy. Diri ba tubang? Ay sa ling tindog sa. Diri ay sa hunong sa. Ay sa. 1, 2, 3.
Hello guys, welcome to channel. Hello, TV pala. Bike-bike lang ko. Bye.
Yun guys. Relax ta guys. Kay kapoy magsunod-sunod sa akong anak guys. So ano nata diri guys. Park. Spill lang na yung mga bulaks. Bulaks flowers. Yun guys, balhin mi diri sa may fountain guys kay puting inita dito sa maglingkuran. Mag-reflect ang singaw sa init dire kay medyo bugnaw-bugnaw. Ayos lang kay color oh, dahan kay isda oh. Oh. Mga goldfish. Gihimo naman nag fish pa ng ilang fountain dire. Oh, naghahanap nag tapos dag-om ay. Ang taan totong kulot nawala na mga pra. Hala, bike yun diya taman kay muulan ni ron tagbaw yun ah. Hala, layuan na niya gyud ay. Giyaw. <laughs> Abot gyud diya. Makabangga bitaw ka diya ron, tagbaw jud ka. Wala na. Tara. Tara. Balik dire. Hala. Ahod mo siya mo break ba bisag na kasugat. Nakuha ngisi oh. Dool siya sa laking kulot.
Lo, dagom na. <laughs> Action na ngit-ngit guys, kilom-kilom dako kay dagom guys. Tagdi ni ulan guys. Nagbangga sila. <laughs> Muna yung mga palights nila guys. Fountain. Napa dito, maro skate skate lang dito speakers. Oo. Wala. Mingaw man park ron. Ginadugdug. Pag japin lang ko ilang castle, no? Para karon December na, wala na ritso na. No, mingaw kay pikas oh, wa kay tao. Ah, ito mga isda, daghan kayo isda. Klaro ito ganina. Wala naman.
Eternity later.
What's up mga kadongski, mag-outro na ako kay karon ra man na uli kay naabtan mi ulan. So thank you guys. Bye bye.